Hello guys, flex ko lang sa inyo yung dati kong trabaho. Pero until now, yan pa rin naman ang trabaho ko. Pero iba nga lang yung inaalagaan ko. So ito yung isa sa dati kong inalagaan since nung pandemic. Pero wala na siya, patay na siya. Pero 2 taon ko rin siguro itong inalagaan guys na halos agawin na ang buhay niya pero pinaglalaban pa rin namin na mabuhay siya. Ganito lang ang ginagawa ko, nagsasuction ako, tinitignan ko pagka sa gabi kung nagmo-moist na ba yung kanyang host o yung kanyang lalamunan ay puno na ng phlegm, kailangan natin i-suction. So ganyan lang, mostly guys, mga ALS syndrome sila na kumbaga yung mga nerve nila hindi na gumagana, nasira na, at ang tanging gumagana na lang sa kanila ay utak. So sila yung mga bedridden na, na ang hinihintay na lang is kung magkaroon ng miracle or hintayin na lang nila na sila'y pumanaw. Ang trabaho na ito sa una, kung hindi ka sanay, madadala ka. Magkakaroon ka ng parang awa, o paano ba kung ako yung maging ganun sa sitwasyon nila. Pero pag lumipas din naman ang panahon, makakasanayan mo rin naman. Pero kasi nagkakaroon ka ng anong tawag niya, damdamin para dun sa pasyente. Sa tagal na nakakasama mo sila, nagkakaroon ka ng parang attachment ba ang tawag dun, or parang pakikidalamhati sa kanila. Pero ganun nga, wala tayong magagawa dahil nagkaroon sila ng mga ganong sakit. Ang tangi natin na lang na alay sa kanila is alagaan sila ng maingat para mapanatili at yung buhay nila na ninanais ng pamilya nila na makasama pa sila ng matagalan. Pero gaya nga ng sinasabi ko guys, yung buhay na ganito, once na nagkaroon ka ng ALS, ito yung masasabi na forever na sakit. Mabubuhay ka nga ng 20 years, pero miracle na lang ang magpapagaling sa'yo.
Ang itinatagal nito, mas pagka okay siya at hindi dinapuan ng mga kung ano-anong sakit is tatagal siya ng 20 years. Pero nga lang, nakaratay siya habang buhay sa kama. Nakakalungkot, pero nakakausap mo sila at meron namang mga minsan nakadikit na mga machine sa kanila para mag-respond sa mga sinasabi mo. So ayan guys, pinapakita ko lang sa inyo yung trabaho ko na isa sa pasyente ko. So parang private, para ka private nurse na walang pinagkaiba sa nurse pero helper ka. Yan yung isa sa sinasabing kaigo or tawag dito o nursing aide ba o kaigo, ano, helper. So, yan po yung isa sa trabaho na meron dito. At yung isa naman po dun sa malakihang anong facilities na mag-aalaga kayo ng maraming matatanda or iba't ibang klase na may mga Alzheimer o mga iniwan ng mga pamilya, walang nag-aalaga. Pero ito kasi parang pribado ito na ang pamilya ang kumuha sa'yo, idinirekta ka ng company, then pag nagustuhan ka ng family, doon ka maa-assign. So I hope guys na may natutunan kayo dito sa aking pagba-vlog. At ito nga, ibinabahagi ko sa inyo kung sakaling kayo pupunta dito at magkakaroon kayo ng profession na caregiver, ganito po yung mga klaseng pagka-caregiver dito. Hindi po lahat ng caregiver ay nandun lang sa facilities at mag-aalaga ng matatanda. Meron din po mga gantong case na nasa loob ng mismong bahay nila na pupuntahan mo at iba't ibang kaso ng mga sakit ang inyong aalagaan. So, I hope may natutunan kayo at nagustuhan nyo at huwag kayong magsawa sa aking pagba-vlog. So, maraming maraming salamat sa mga sumusubaybay pa rin sa akin and God bless us all at sa ating mga ginagawa. Patnubayan tayo ng Panginoon. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Thank you so much. Bye-bye.